Nauna nang nag-file ng candidacy si Bato, si Bong Go, at si Philip Salvador. So pakatandaan po natin, ano ho, yung mga nabanggit ko po, sila po ay magiging senators ni Digong at ni Quiboloy. Kung buo pa or kung maayos pa ang samahan ni Digong at ni Quiboloy. Yung mga taong malapit kay Digong, ipagtatanggol nila yan. Yun yung magiging concern nila dyan sa Senado. Hmm. Yung mga kaalyado ni Digong, yung mga nasa circle ni Digong. Circle ng ano ba ito? Circle ng mga drug lords, circle ng mga smugglers, ganun daw eh. Yun naman ay nabasa lang natin, ano ho. So eto, mukhang hindi ito napasama doon sa tatlo, ano ho, kasi nag-aambisyon din daw ito na maging senador. Ito po ay ang dating Executive Secretary ni P B B M. Ano kaya nangyari, ano ho? Kung, kung tutuusin, talaga lang, ganun kadaling, ganun kadaling paniwalaan yung mga kwento niya. Mahirap din. Kasi yung mga naging kadikit niya, sina Maharlika, nasalot sa ating bansa, sina Harry Roque, sina Glenn Chong, na wala namang credibility. Di ba? Didikit ka talaga sa mga taong ganon, ay talagang wala kang mapapala. Hmm. Yan, napariwara ang buhay na itong isang ito. Maayos na sana, ano? Hmm. Nag-aambisyon daw ito na maging senador. Kaya ayan, tinawag ang ampalaya eh. Ampalaya daw itong si Vic Rodriguez. Yan po ay uh, sabi ng mga loyalista na dating, na dating mga kasamahan niya rin. Siyempre, dahil dating boss niya si P B B M. Kaya pala daw very uh, visible sa mga maisog rallies itong isang ito. Na alam naman, alam niyo naman po, yung mga rallies na yan ay kontra talaga kay Marcos Junior at sa administrasyon nga niya. Diba? Ang panawagan ay resign, Marcos resign. Pero kung tatanungin mo kung ano talaga ang dahilan kung bakit nananawagan sila ng pagre-resign ng nasa Malacanang, bangag. Yun lang naman. And cheap, no? Napaka-sleazy niyo po. Mga attorney pa man din kayo, pero naandyan kayo sa mga ganyang klaseng rally, di ba? Napaka-vague kung ano talaga ang totoong ipinaglalaban. Sigurado daw natatakbo ito sa uh, uh, P D P ni Digong. So hindi pa, hindi pa siya nagpa-file. Wala pa tayong masyadong balita. Wala pa tayong balita tungkol dito. Pero yun nga, pakatandaan po, din po natin kung totoo yung sinasabi ng isang loyalista na five to six million lang naman daw ang totoong diehard, o di wala rin tong mga ito. I am considering but I have yet to make a final decision on whether to run or not to run. No, you will run. Kaya nga nagkaganyan ka eh. Okay? While I know we're already in the midstream of the filing, hindi madaling desisyon. As of this very moment, I'm still fifty-fifty. It's not an easy decision to make. Mm, hindi po talaga. Napakahirap magdesisyon na pumasok sa politika. Lalo't napaka-vague din kung ano talaga yung totoong layunin mo.
At wala namang clamor ng mga kababayan natin. Yung sinasabi kong clamor, yung nangyari kay PNoy, ano ho, na may panawagan, may sigaw ang sambayanan na iluklok si PNoy, na tumakbo si PNoy. Yun po ang sinasabing clamor. After that, wala na. Wala na po sa national election. Of course, si Attorney Leni Robredo, ang daming, ang daming gustong manalo. Pero bago pa man siya sinuportahan ng mga Kakampink ay naandyan na at kandidato na siya. Pero kay PNoy, kaya siya napatakbo, <laughs> kaya siya uh, nag-file ng can- candidacy noong mga panahon na yun ay because of the big clamor from our, our kababayans. Good luck!